Kung hindi ka namin makukuha sa santong pakiusapan, eh di daanin na lang natin to sa santong bakbakan. Tol, maghanda ka. Tatapusin natin yung mangkukulam na yan. Sige, tol.
Akala niyo ba kaya niyo ako? Mga hunghang na albularyo! Hindi niyo kayang isang tulad ko!
Story time. Ako si Dooms at yan ang tawag nila sa akin. Nakatira ako nito sa isang bayan sa Antique. Pangingisda at pagtatanim ng mga gulay ang pangunahing kabuhayan namin dito. Kaunti lang ang kita pero masasabi kong sapat na to sa katulad naming simple lang ang hangad sa buhay. Lumaki ako sa pangangalaga ng aking Lola Bining na isang manggagamot na kung sa malalim na salita ay isang babaylan. At isa rin siyang kumadrona sa lugar namin. At sa tuwing may mga lakad siya, palagi akong sumasama sa kanya. Kaya isang araw, may ginamot to at kasama niya ako nito. Ayon sa kanya, may isang buntis daw na magpapahilot sa kanya dahil ang sanggol daw sa tiyan ng babae ay mahina ang kapit. Normal naman ang lahat nito. Hanggang sa pag-uwi namin, habang naglalakad kami ni Lola Bining, isang matangkad na anino na galing sa isang nilalang ang nakita ko sa daan. Pasalubong ang anino sa amin. Kaya dito ko na sinabihan si Lola. Lola, may anino tabi!
Ano? Saan? Wala naman akong nakikita ah.
Pero nang makalapit na mismo sa amin ang anino, bigla tong naglaho. Pero hindi man lang to napansin ni Lola Bining. Sabi ko sa kanya, kitang-kita ko to at kung paano to naglaho. Dito na ako hinawakan ni Lola Bining sa kamay at agad na hinila. Bakit po, Lola?
Huwag ka nang maraming tanong, apo. Basta bilisan mong maglakad.
Pagkarating namin sa bahay, dito na muli ako inusisa ni Lola. Sigurado ba raw ako sa mga nakita ko? Ang sagot ko, siguradong sigurado. Habang nakatingin ako kay Lola, halata ako sa mukha niya ang kaba. Alam niya nito na hindi ako gumagawa ng kwento lang. Bata pa lang kasi ako, marami na ako nakikitang kakaibang nilalang sa paligid. Katulad ng mga duwende, kapre, santelmo, engkanto, at maging mga naliligaw na kaluluwa. Sabi ni Lola Bining sa akin, natural lang daw to sa mga kagaya ko na bukas ang ikatlong mata o mas kilalang third eye. Pero makalipas ang ilang taon, nagpasya akong ipasara kay Lola Bining ang third eye ko. Ayoko rin naman kasing manahin sa kanya ang pagiging manggagamot niya. Pero hindi niya ako tinutulan sa gusto kong mangyari. Kaya sinara niya ang third eye ko. Simula nang masara na to, wala na ako nararamdaman o nakikita sa paligid ko. Pero binigyan pa rin ako ni Lola ng salitang orasyon kahit ayokong maging manggagamot na tulad niya. At nagulat siya nang mapagana ko to. Matapos to, naging bihasa na ako sa panghihilot at sa ibang bagay din na alam niya. Dito ko lang nalaman na may nakatagong bertud pala sa katawan ko.
Hindi mo na matatakasan ang kapalaran mo, apo. Langit na mismo ang pumili na manahin mo tong panggagamot. Wala ka nang magagawa kahit ayaw mo pa.
Nang sabihin niya to sa akin, alam kong wala na akong takas sa pamanang ipinagkaloob ng Diyos sa akin. Kaya niyakap ko na lang to at tinanggap na lang ang kapalaran ko.
Makalipas lang ang ilang taon, mula nang matuklasan at matutunan ko ang lahat, pumanaw ang Lola Bining ko. Malungkot pero kailangan kong tanggapin. Pero nangako ko sa kanya na balang araw ay ipagpapatuloy ko kung ano man yung nasimulan niya. Hanggang umalis ako sa bayang sinilangan ko at pumunta ako sa Manila para makipagsapalaran. Dito ko na rin nakilala ang naging asawa ko. Hanggang taong two thousand twenty, kasagsagan ng COVID nito. Lockdown. Pero sa awa ng Diyos, nakauwi pa rin kami sa Antique. At dito rin sa taon na to, nagkaroon kami ng asawa ko ng anak. Dito ko na rin sinimulan ang iniwang trabaho ni Lola. At dito na rin kusang nagbukas ulit ang third eye ko. Bilang galang at ganti na rin sa kabutihan sa akin ni Lola, ay sumunod ako sa yapak niya. Makaraan ng ilang buwan, umuwi ang asawa ko kasama ang anak namin sa lugar nila sa Samar. Naiwan naman ako sa bahay kung saan kami dati nakatira ni Lola Bining. Dito na ako sumama-sama sa pinsan ko na isa ring manggagamot. Kilala to sa lugar namin lalo na sa Facebook. Santalfon ang tawag nila sa kanya. Siya ang gumabay sa akin kung paano papalawakin ang kakayahan kong manggamot. Nang matuto na ako ng kaunti sa kanya, nagdesisyon akong sumunod sa Samar kung nasaan ang asawa at anak ko. Pagdating ko sa Samar, sinalubong naman ako ng asawa ko kasama ang nanay nitong may kapansanan. Hirap tong maglakad nang makita ko to. Kaya sinabi ko sa kanya na baka pwede kong subukan siyang gamutin. Matapos kong gawin ang mga natutunan ko at ilang aral na orasyon, nagawa kong gamutin ang nanay ng asawa ko. Umayos ang paglalakad niya nito. Kaya dahil dito, tumaas ang kumpiyansa ko sa sarili na manggamot pa. Araw at gabi ako nagdadasal para linisin ang aking sarili dahil kailangan maging malinis ang puso mo para makatulong ka sa iba. Kalaunan, kinailangan kong bumalik sa Manila para magtrabaho dahil kailangan ko na ng pantustos sa pamilya ko. Inabot din ako ng isa't kalahating taon bago ako makabalik ulit sa Antique. Pagbalik ko rito, dito na ako nakatanggap ng ritual mula sa aking guro na si Brother Fushige, isang tanyag na manggagamot din dito sa Antique. Lahat ng nalalaman nito ay itinuro nito sa akin. Tol, kailangan mong basahin at alamin ang mga history ng ating mga pinuno. Inabot niya nito sa akin ang makapal na libro. Dito nakapaloob ang iba't ibang ritual at mga dasal pangontra sa mga uri ng mga sumpa o kahit anong sakit. Nang ibigay niya sa akin to, hindi ako tumigil na basahin at aralin ang mga to. Hanggang isang araw ay may naging pasyente kami, isang babae. Kinulam daw to. Agad naman kami nagmadali para pumunta sa kanila. Sa daan pa lang, ramdam na namin ang aura ng kalaban. Sinisikap nitong huwag kaming tumuloy para gamutin ang babae. Kaya dahil dito, nagkasubukan kami ng lakas. Hindi kami nagpasindak sa kanya. Umusal kami ng mga dasal at tigal po ng babangga sa mga binabato niyang ritual sa amin. Dahil dito, nagawa naming makapagpatuloy.
Pagkarating namin sa bahay ng pasyente, dito na ako inutusan ni Brother Fushige na bakuran ko raw ang ritual ng paligid ng bahay bago kami pumasok sa loob. Matapos ko magawa ang pagritual sa paligid ng bahay, kinausap na ako ni Brother Fushige. Ikaw na magtawas at magtawag ng mangkukulam na yan, tol. Dito lang ako sa likod mo. Ako ang gagabay sa'yo. Sige tol, ako nang bahala rito. Dito ako nilapitan ng babaeng pasyente. Kaawa-awa ang lagay nito. Nakadilat ang mga mata pero hindi nakakakita. Para siyang nasisiraan ng bait. Ayon sa pamilya nito, may gumamot na raw dito pero walang nagawa sa lakas ng mangkukulam na kumulam sa kanya. At dito rin namin nalaman na may lahi palang aswang ang mangkukulam na yon. Babaeng mangkukulam pala ang gumawa sa kanya nito, tol eh. Humanda siya sa atin. Tapos siya ngayon. Sige tol, pasampahin mo na yung demonyo na yan sa katawan ng babae. Nang umusal na ako ng ritual, dito na pumasok sa katawan ng pasyente ang mangkukulam. Sinimulan na namin ang proseso. Napaihi sa suot nitong diaper ang babae sa sakit. Kalunos-lunos ang sinapit nito sa mangkukulam. Bakit mo binigyan ng sakit to? Sumagot ka!
Hindi kami nagkaintindihan ng babaeng yan!
Dahil lang doon! Ang babaw naman ang dahilan mo! Halos patayin mo na to! Nagulat kami sa naging sagot ng mangkukulam. Sabi niya, basta raw, ayaw niya raw sa pagkatao ng babaeng to at dapat lang daw tong paslangin. Dahil sa ayaw nitong tanggalin ang sumpa na binigay niya sa babae, ay kumilos na kami bago pa niya gawin ang sinasabi niya. Kung hindi ka namin makukuha sa santong pakiusapan, eh di daanin na lang natin dyan sa santong bakbakan. Tol, maganda ka. Tatapusin natin yung mangkukulam na yan. Sige tol.
Akala niyo ba kaya niyo ako? Mga hunghang na albularyo! Hindi niyo kayang isang tulad ko!
Dito na kami nagsagawa ng ritual at dasal. Inunahan na namin siya sa gagawin niyang pagpaslang sa babae. Nagbatuhan kami ng mga orasyon. Hindi naging madali ang naging laban namin sa mangkukulam na to. Pero hindi kami nagpadaig sa kasamaan niya at nanatili sa isip namin na laging magtatagumpay ang kabutihan. Hanggang sa nagawa naming mapaslang ang mangkukulam na to. Kung binawi mo na sana kaagad, eh di sana nabuhay ka pa ng matagal. Buti nga sa kanya. Nahimatay naman ang pasyenteng babae namin nito dahil nawala na ang sanib ng babaeng mangkukulam sa kanya. Pagkakita namin sa kanya, awang-awa kami dahil hinang-hina siya nito. Kaya matapos ang ginawa namin pakikipaglaban sa mangkukulam, ay hinayaan na muna namin siya magpahinga. Kinabukasan, bumalik kami para kumustahin ang pasyente hanggang nakita namin bumubuti na ang pakiramdam at lagay nito. Nagpasalamat siya sa amin nito dahil sa tulong na ginawa namin sa kanya. Makalipas lang ang ilang araw, tuluyan na siyang gumaling at bumalik sa dati ang pangangatawan niya. Pero hindi pa rito natatapos ang laban dahil ang mga angkan ng mangkukulam na yon ay sumugod sa bahay ni Brother Fushige. Pero hindi ito pisikal na labanan, kundi espiritual na bakbakan.
Natutulog kami nito sa bahay ni Brother Fushige. Nang magising ang mga espiritu naming dalawa, may kakayahan kami maglakbay gamit ang astral projection o di kaya sa pamamagitan ng espiritu. Dito namin nakita na maraming nakapaligid na espiritu sa bahay ni Brother Fushige at ito ang mga angkan ng mga mangkukulam. Maganda ka, Doms. Mukhang matinding bakbakan to. Sige tol, nakahanda na ako. Dito na kami nagtagisan ng lakas sa pamamagitan ng mga orasyon at dasal dahil hindi nila basta-basta mapapasok ang bahay ni Brother Fushige dahil sa orasyong protection nito. Dito ko na rin nakita ang mga gabay ni Brother Fushige. Sobrang dami nila at ang lalakas ng mga to. Dito ko na rin nakita yung gabay ko. Ngunit hindi to sapat kung mag-isa lang akong lalaban sa mga angkan ng mangkukulam. Mabuti lang ay nandito rin si Brother Fushige nito. Kaya naglaban na kami sa pamamagitan ng spiritual. Hindi nakikita to ng normal na tao. Tanging ang may mga nakabukas lang na third eye ang makakakita nito. Kahit wala kang nakikitang naglalaban sa paligid mo, ramdam at amoy mo naman ang malinsangang presensya sa paligid. Patunay lang to na may bakbakang nagaganap. Hanggang nakita ko si Brother Fushige at ang mga gabay nitong elemento na umusal ng kidlat ng kalangitan at tumama sa mga kalaban to. Ang lahat ng tinamaan nito ay nasunog at naging abo. At dito na natapos ang laban sa pagitan ng angkan ng mga mangkukulam at laban sa aming dalawang albularyo. Hindi ko na babanggitin dito ang iba pang detalye sa kung paano kami nakipaglaban pa. Mahigpit kasi itong ipinagbabawal. Mahirap na at baka may makatunog pang kalaban at kontrahin kami. Natapos din. Sobrang lakas niyo kasi, maestro. Tandaan mo, tol, walang nananalong masama sa may mabuting puso at hangarin. Hanggat malinis ang puso mo, hinding-hindi yan matatalo ng kahit anong kasamaan sa mundo. Dumaan ang ilang araw, heto na naman kami at may laban na naman kaming pupuntahan. Pero sa isang lugar to sa Iloilo na ganap dahil taga roon yung gagamutin namin. Sa lugar ko din to nakilala si Brother Ryan na isa ring baguhan na albularyo na tulad ko at estudyante rin siya ni Brother Fushige. Paalis pa lang kami ni Brother Fushige nito at ramdam na namin yung presensya ng kalaban. Mukhang gumagawa to ng hakbang para kontrahin yung kapangyarihan namin. Alam kasi nito na papunta kami sa lugar nila at ng mga oras na to, nakasakay kami sa van pampasahero. Nang malapit na kami sa lugar, biglang may tumusok sa dibdib ko. Parang may bumao na matulis na bagay dito. Biglang nandilim yung paningin ko nito. Anong nangyari sa'yo, tol? Sobrang sakit ng dibdib ko. May nararamdaman ako. Dalawa sila. Ah! Akala ko nito katapusan ko na. Kinapausal ako ng dasal. Sabi ko sa Panginoon, kung hanggang dito na lang ako, tatanggapin ko at siya nang bahala sa akin. Hanggang sa kinalabit ako ni Brother Fushige at isang kapirasong papel ang binigay niya sa akin na tubig nito na agad ko namang ininom. Ilang segundo lang ay nakahinga na kagad ako ng maluwag. Ah!
Salamat sa Panginoon. Ah, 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 ah. Dito lang namin nalaman na ang ibang kasamahan namin sa van na nakasakay ay may mga lahi palang aswang. Kaya pala kanina pa sila hindi mapakali sa kinauupuan nila. Pero hinayaan na lang namin sila dahil hindi naman sila ang pakay namin sa lugar na to. Hanggang nakarating kami sa bahay ni Brother Ryan, sinalubong kami ng aura sa paligid nito na kulay itim. Dahil nakabukas ang third eye ko nito, nagawa kong makita to. Kailangan natin mag-usal ng orasyon para matanggal ang mga inilagay ng mga kalaban sa'yo, bro. Kaya nagpausok ako nito sa paligid ng bahay hanggang nagawa naming maitaboy ang itim na aura na to. Matapos to, inayos ko na rin yung mga kagamitan namin sa panggagamot. Kinabukasan, pumunta na kami sa pasyente namin. Sinalubong kami ng isang matandang babae. Tapos dinala niya kami kung nasaan yung asawa niya. Na nito'y nakahiga lang sa kwarto. Umusal pala kami ng ritual bago pumasok dito sa bahay ng mag-asawa. Pamamaraan namin to para maprotektahan ang mga tao sa loob ng bahay. Mag-ingat kayo. Malakas ang isang to. Agad kaming tumango ni Brother Ryan bilang tugon namin sa kanya. Tama si Maestro. Malakas ang isang to. Hindi na kami nakikumbante sa kalaban o yung pagpapasanib pa sa katawan ng pasyente. Diretso na namin kinalas to hanggang may napansin si Brother Fushige na isang insektong lumilipad. Hindi to basta-basta insektong makikita lang sa paligid dahil merong tagabulag ang insektong to. Tanging ang mga tulad lang ni Brother Fushige na bukas ang diwa ang nakakakita nito. Kaya agad na hinanap ni Brother Fushige nagkokontrol dito. Mga tol, magmasid kayo sa paligid. Talasan niyo ang pakiramdam niyo. Ayon sa kanya, nakapasok na raw yung insekto sa bahay. Pero wala naman kami nakikita ni Brother Ryan nito. Pero sabi ni Maestro, meron daw. Hanggang nagulat kami nang hinampas niya to at agad niyang tinamaan to. Dito na lang namin nakita ang insekto. Eto, tignan niyo. Hanggang sa sumilip kami sa labas ng bahay. Doms, nakita mo ba yung nakatayong itim sa ilalim ng puno? Hindi bro eh. Ikaw Brother Ryan, nakita mo ba? Sumagot si Brother Ryan nito na hindi niya rin daw nakikita. Kaya nag-usal na lang ng orasyon si Maestro at inihip niya to. Dito na lang namin nakita na nagalawan ng mga puno at halaman sa paligid. Ayon kay Brother Fushige nito, tumakbo na raw ang nilalang at bumalik na sa pinanggalingan nito. Magsindi kayo ng insenso at umusal ng orasyon para sa proteksyon natin. Agad ako nagpausok at umusal ng ritual ng Pitong Cross, San Benito at Bukod ng Ama para sa proteksyon sa paligid namin. Sabi ko kay Brother Ryan na siya na ang magtawas sa pasyente namin. Agad naman niyang sinunod to. Dito na namin nalaman na mambabarang pala ang may gawa ng sakit ng pasyente namin. Nalaman din namin na agawan sa lupa ang dahilan kaya ito pinabarang. Hindi na kami nagpaligoy-ligoy nito. Mabilis namin kinalas ang sakit na inilagay sa kanya at pinatay na rin ang mambabarang na may gawa nito. Pagkatapos nito ay umayos na ang pakiramdam ng pasyente namin.
Hanggang isang araw ay nag-ikot-ikot kami sa lugar at napadpad kami sa tabi ng dagat para maghanap ng mga mutya. Pero isang matanda ang napansin namin nagpalipad hangin. Malayo to sa pwesto namin, pero ramdam namin na isa tong mangkukulam. Kaya nang may makita kami mga mutya rito ay naging bato ang mga to. Sigurado kaming kagagawan to ng mangkukulam na wala din naman ang presensya ng matandang yon. Siguro ay sinubok lang nito yung lakas namin kung hanggang saan kami aabot. Pero siguro naramdaman niyang sobrang lakas namin at nagpasya na lang siyang umalis. Hanggang isang gabi, nasa bahay kami ni Brother Ryan nito. Dito kami dinayo ng mga aswang. Akala nila normal na tao lang kami at itinuring nila kaming masarap na putahe. Pinaikutan nila ang bahay. Nasa tansya ko ay hindi sila bababa ng dalawampu. Nang nag-umpisa na kami umusal ng orasyon, dito na naganap ang bakbakan. Umusal ako ng sibat sa kalangitan at tinawag ang mga gabay ko. Hindi naman ako nabigo dahil dumating silang lahat. Mabuti na lang at nakabukas ang third eye ng anak ni Brother Ryan, kaya nakikita niya mga paparating na mga kalaban. Sa tulong niya ay napadali ang pagpaslang namin sa mga aswang. Walang humpay ko silang pinagsisibat hanggang ang pakikipagbakbakan namin sa aswang ay umabot ng tatlong gabi. Mabuti na lang ay may dumating na sampung gabunan na siyang tumulong sa amin. Isang pamilya silang nagpabasbas sa gabay namin, kaya naging puting gabunan na sila at lalo pang lumakas. Dahil sa tulong nila, kaya mas mabilis naming natalo ang angkan ng mga aswang. Kinabukasan matapos ang gabi ng bakbakan sa mga aswang, nakasalubong ko pa ang isang matanda na isa pala sa mga gabunan na tumulong sa amin kagabi. Nagmano ako sa kanya at nagpasalamat. Ngumiti ito sa amin at sinabing handa silang tumulong kung kailangan namin sila. Hindi na rin kami nagtagal ni Brother Fushige sa lugar ni Brother Ryan. Bumalik na rin kami sa Antique kinabukasan nito. Nung nasa biyahe kami, napansin namin yung isang insekto na paikot-ikot sa van. Natatawa na lang kaming dalawa ni Brother Fushige dahil parang tanga tong naghahanap sa amin. Pero hindi niya kami nakikita dahil gumamit kami ng tagabulag nito. Pagkarating namin sa bahay, agad na naligo kami ng tubig na may halong asin. Pagkatapos ay nagdasal kami. May nakalaban pa kami nitong mga aswang. Sampu yung kay Maestro Fushige, samantalang walo naman yung sa akin. Nagpalitan kami lahat ng lakas hanggang sa napasuko namin sila. Wala silang laban sa amin sapagkat ang sandata namin ay galing lahat sa langit. Hindi ko na babanggitin yung iba pang detalyeng nangyari sapagkat isang sagradong lihim to ng karunungan. Dito ko na rin muna tatapusin ang kwentong to. Sa ngayon, ay nasa Manila na ako nagtatrabaho ulit. Patuloy na nanggagamot. Madalas na tumatambay ako sa Quiapo kasama ang iilang manggagamot din. Maraming salamat dahil binigyan niyo ako ng pagkakataon na ibahagi ang aking buhay manggagamot dito. Isa lang palagi ang natutunan ko sa paglalakbay naming dalawa ni Maestro Fushige. Hanggat may malinis at mabuti kang puso, palagi kang mananalo, palagi kang magwawagi. Ako ulit si Dooms at ito ang kwento ng paglalakbay naming dalawang albularyo.